Ipinagdiriwang ni Kristine Hermosa ang kanyang ika-40 kaarawan noong September 9. Gaya ng inaasahan, maraming tao ang nagpadala sa kanya ng mga sweet birthday messages at regalo sa kanyang kaarawan. Ang kanyang espesyal na araw ay napuno ng mga mensahe at regalo mula sa kanyang mga kaibigan, pamilya, at mga followers. Ilang oras ang nakalipas, nagbahagi si Kristine sa kanyang Instagram stories ng kanyang larawan na hawak ang isang bouquet ng bulaklak. Ibinunyag niya na galing ito kay Maine Mendoza, at nagpahayag pa siya ng pasasalamat sa kanya. "I super love you, my dear Maine cutie, you always make me feel extra Britney special at Maine DCM," mababasa sa post ni Kristine. Samantala, idinaan ni Maine Mendoza sa kanyang Instagram stories para i-extend ang kanyang heartfelt birthday greetings kay Kristine Hermosa. "Wishing you a day as beautiful as you. Happy birthday, ate kong Diyosa. Thank you for being you. I love you. At KH Sotto," pagbati ni Maine.